Todo ngalngal na naman po ang mga D D S kasi nakita nila etong picture na ito, kung kailan man ito, wala naman tayong masyadong information. Pero mukhang matagal na. Um, kasi dito sa picture na to, eto, P B B M First Lady and Comelec Chairman and other officials gathered. Hmm. Nag-check naman tayo, wala namang problema kung meron or mag, mag-meet yung mga, um, yung mga namumuno sa ating gobyerno at syempre ang Comelec. Mukhang wala naman, lalo siguro kung nag-meet sila sa isang public event. Nakita naman ng mga kababayan natin, ano ho, hindi naman pribado eto. Ibig sabihin, hindi naman siguro sila nag-usap sa isang pribadong lugar. Dahil ito pong event na ito ay siguradong public event naman. Pero syempre, nagngangalngal ang mga D D S dahil, ayan, panalo na daw yung mga nasa ticket ng administrasyon dahil nga dito sa picture na ito. Huwag niyo daw masyadong bigyan ng kahulugan ang mga ganitong picture. Ganyan kalala ang ating mga kababayan eh. Sabi ng isa, oh, ay nako, bakit kaya ang daming tao ngayon na, na makakita lang ng picture, panay nega agad ang iniisip. Iba talaga sa Pinas. Totoo, kanigahan po ito ng mga diehard. Pero wala kasi tayong ibang pwedeng ma-expect of something good sa mga Duterte supporter, kundi talagang nega. Ang pinapakalat nila ay puro hate. Diba? Wala talagang positibo tayong makikita sa mga Duterte supporters. Totoo yan. Sabi pa nung isa, nung isang nagkomento, naku, yari na daw. Yari na daw. Ngiting tagumpay daw ito dahil yun nga, siguradong mananalo daw ang mga nas-, nasa ticket nga ng administrasyon. Magkano daw kaya ang bigayan? So ito mas malala yung mga ganitong klaseng paratang. Ayos na ba ang makinarya para sa darating na eleksyon? Hmm, yon. Ito ba ay bago kung sakali man? Hindi naman siguro dahil abay nung nakaraang administrasyon na nung si Digong, ganun din naman, 'di ba? Baka nga mas malala pa. Ang problema kasi na itong mga diehard, mahilig silang magturo, mahilig silang gumawa ng mga negatibong impression at, at, uh, komento tungkol sa nasa Malacanang ngayon. Pero kung babalikan niyo po ang sistema ng uh, idolo niyo, mas malala yung corruption, mas malala. Mm, yung confidential fund, mantakin mo ha, yung huling balita, yung huling na-discover, uh, report ng C O A na kuno ay uh, pinakamalaki ang confidential fund ng Davao City in, in the last year, in twenty twenty-three. Oh, pinakamalaki daw ang confidential fund, twenty twenty-three ba yun anyway? Uh, kumpara sa pinagsamang pito na malalaking syudad dito sa atin. Diyan pa lang po, hindi po ba kayo nagtataka?
Hmm. At saan ginamit yung confidential fund? Ayaw namang sumagot na itong mga ito, na itong mga tinatanong. O, di ba? O, ayan po ang problema na itong mga diehard ngayon. Some question the purpose of uh, gathering, while others are concerned that there may be a terrible plan in the approaching election. Hmm. Kung yung sinasabing terrible plan ay nangyayari lang ngayon, naku, hindi yan totoo. Sigurado tayo, mas malala yung mga plinano noong nakaraang eleksyon netong kampo ni Digong. Noong dalawang nakaraang eleksyon ng kampo ni Digong. Mas malala po yung ginawa niyo. So kung meron naman ngayon na um, magandang uh, nakikita natin, siguro mas okay na ang pumasok talaga ay yung mga nasa ticket ng administrasyon. Yung mga senators na nasa ticket ni P B B M. Yun siguro ang mas magandang mangyari. Pero syempre, susuportahan pa rin natin yung mga deserving, deserve ng mga kababayan natin at ng bansa natin na mapwesto bilang senador. Katulad ni na Senator Kiko Pangilinan, Bam Aquino, at iba pa. Good luck!